Isang nakakagulat na update ang bumulaga sa mga netizens ngayong araw na ito dahil finally tukoy na kung ano nga ba ang kinalaman ng aktres na si Liza Soberano sa hiwalayang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Matatanda ang unang nadawit ang pangalan ni Liza Soberano sa hiwalayang kathniel matapos siyang mapasama sa mga in-unfollow ni Kathryn nitong nakaraang linggo lang. Kasama niya sa mga na-unfollow ng Teen Queen ay sina Julia Barretto, Gillian Vicencio at Daniel Padilla. Dahil nga dito ay samot-saring teorya at rumors ang naglipana sa social media sa kung ano nga ba ang koneksyon ni Liza sa dalawa. May mga kumalat na balitang nagkaroon daw siya ng relasyon kay Daniel Padilla, pero finally naging malinaw na ang lahat ngayon. Ayon sa mga showbiz insiders, hindi nagkaroon ng relasyon sina Liza Soberano at Daniel Padilla. Bagkus ay makailang beses di umano tinangkang ligawan ni D J si Liza, pero palagi itong tina-turn down ng aktres. So kung palagi naman palang tina-turn down ni Liza si Daniel, bakit siya in-unfollow ni Kathryn? Ang dahilan ay dahil hindi daw sinabi ni Liza kay Kathryn na nanliligaw pala si D J sa kanya noon. Ibig sabihin kahit hindi niya pinatulan si D J, hindi niya pa rin ito ipinaalam kay Kathryn na dahilan ng fallout nilang magkaibigan. Ayon nga sa post ng isang netizen, kung yung boyfriend ko pinopormahan ka, kahit hindi mo pa pinatulan, magtatampo ako kung hindi mo sinabi kasi hinayaan mo lang na mahalin ko ang isang manloloko. I cannot call you a friend. So ang kasalanan lang daw talaga dito ni Liza Soberano ay ang di umano'y pananahimik niya sa panloloko ng aktor. Kung paano naman ito nalaman ni Kat kung hindi sinabi sa kanya, yon ang palaisipan ngayon sa mga netizens. Possibly daw na si D J na mismo ang umamin nito. Depensa naman ng mga fans ni Liza Soberano, kung totoo man ang pasabog na ito, eh hindi daw dapat sisihin ang aktres kung bakit sila nagka-falling out ni Kathryn Bernardo. Ayon nga sa mga netizens, so kasalanan pa ng babae. She did her part by turning him down. Don't blame the girl for your man's indiscretions. Pag sinabi naman sa'yo ng friend mo, for sure magtatampo ka pa rin. Pagdating kay Liza, kahit anong gawin, magagalit pa rin kayo sa kanya. Paano po kapag sinabi mo sa friend mo nililigawan ka ng boyfriend niya, tapos sa iyo pa nagalit ang friend mo, anong gagawin mo? Feeling ko talaga D J tried to flirt with those girls, pero hindi sila nagsumbong kay Kat. Siguro mas iniisip nilang tumahimik kaysa gumawa ng gulo to avoid issues. It's just that, pag ako, nalaman kong di ka nagsumbong after knowing it all, masasaktan din ako. Samantala, habang patuloy na iniintriga at ini-stress ng mga netizen si Daniel Padilla, si Kathryn Bernardo naman ay mukhang very happy ang lagay ngayon. Spotted sa isang bowling alley si Kathryn kasama ang besties niyang sina Alora Sasam at Miles Ocampo. Nang hindi nga makatama ng bowling pin si Kat, eh pinagtawanan siya ni na Alora at Miles. Kitang-kita naman na bakas sa mukha ni Kathryn na blooming siya ngayon sa kabila ng matinding isyong pinagdadaanan niya. So ano po ang masasabi niyo dito? Para sa iba pang showbiz update, mag-subscribe at follow lamang po.